Nasa 25 years, 20 years, at may 17 years. Ganitong mataon ang itinagal ng mga empleyado ng negosyanteng si Ramon Floresta sa kanyang negosyo at sakahan. Kaya ganoon na lang ang pagkabahala nila sa sinapit ng negosyante na former Chamber of Commerce President sa Cotabato Province. Naniniwala silang hindi pagmamay-ari ng negosyante ang mga matataas na uri ng baril at mga pampasabog na nakuha sa compound ni Floresta. Masasabi nilang mabait na amo ito at maalaga sa kanyang mga empleyado. Kaya hindi nila maiwasang maiyak habang hinuhuli ang negosyante. Maliban sa pagkabahala sa kalagayan nito ay nababahala din sila sa kanilang trabaho at kinabukasan ng kumpanya. Kahapon ay nagtungo ang abot sa higit kumulang 50 mga empleyado sa tapat ng compound ng pasilidad at bahay ni Floresta habang naghihintay ng update.
Sukad-sukad ba mi kita nga na sila kuan mga explosive nga mga ingana.
Problema pa kay ko pang allowance akong anak ugma. Siyempre, balaka ko kay amo po na mo buotan man.
Luoy ko sa amo sir ba. Wala ba gira bitibutan ra ng amo namo.
Paglakaw-lakaw na wala magani ni bodyguard. Motor nagbukid magbaktas-baktas. Unsaon niyang armas nga wa man gyud siya kalaban. Granada, unsaon man niyang granada nga magbaktas-baktas mga na madtog farm nga wa gani gasunod-sunod ana nga nay armas.
Luoy po nimo eh. Di anak ka. Wa gyud mi gikasaway anak, gipantagaan pa gyud mig luti.
Sakit po sa mga kay trabahante kami diri niya. Siya gyud among amahan gyapon diri.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.